Merienda time na. Ako ay hindi nagmais con yelo. At for the diet naman.
Puro diet na.
<laughs> Ito kahapon ay wala pa pong asintada. Wala pang mga hollow blocks. Ngayon po ay meron na. Hanggang doon po sa dulo. <laughs> Chicken banana. <laughs> Alagay na natin sa stroller. Aba, nanggigigil, nanggigigil. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay bibili po ako sa tindahan ng merienda para sa mga nagtatrabaho po sa bahay. So ngayon po ay mag-aalas 3 na ng hapon at dito po ako dumaan sa may Kala Chloe. Grabe po ang init ng panahon ngayon. Bantaak. Papunta na po ako doon sa tindahan. Hindi po ako nakapamalengke. Kaya magtitingin po ako kung anong pwedeng mamerienda. Dito maginhawa sa dinadaanan at madaming puno. Nasa kusina na po ako mga kadilag at ang nabili ko pong merienda ay hambor. Yan, o buns. At ako po ay magagawa na lang ng egg sandwich dahil marami din lang naman pong itlog dun sa ref. Ayan, naglaga na din po ako. Nakalabas na din itong ice crusher dahil ako po ay magmamais con yelo. Partner po na itong egg sandwich na aking gagawin. Ayan, ako po ay magtitimpla ng mga kadilag. Mabilis lang naman po ito. Akin na pong sisimulang timplahin itong ipapalaman sa egg sandwich. Ayan, lalagay ko na po itong itlog. Bali, 4 na itlog po ang aking inilaga. So, ito ang isa sa madaling gawin na merienda. Ayan, at pagkamash ay ilalagay ko na po itong sibuyas. Kapag ako po yung naggagawa ng egg sandwich, ay naglalagay po ako ng sibuyas. Lalagyan ko din po ng kaunting paminta. Tapos ay ito pong mayonnaise. Ito po yung ginuguhit lang. Sa akin na pong hahaluin.
Madami-dami yung aking nagawang palaman. Pwede lang ilagay sa rep at bukas ay makapagbaon si Bibi sa kanyang training. Pagka nagpasobra dito sa aking papalamanan po. Yan, okay na po ito. Ang ating palaman sa egg sandwich. Akin ang ilalagay sa buns. Naghugas naman po ako ng kamay. Ayan. At tapos ko na pong palamanan. Madami pa ang sobra. Lalagay ko lang to sa rep at para pambaon ni Bibi. Yan na po yung egg sandwich. Ngayon naman po ay mais con yelo ang aking titimplahin. Yan na natin na itong mais. Nilagyan ko na din po yan ng asukal, mga kadilag. Ngayon naman po ay magkakrush na ako ng yelo. Lalagyan ko po ng mais sa ibabaw, mga kadilag. Lalagyan ko na po yun ng gatas.
Ba, may gatas pa nga palang tira kahapon. Sarap na ito. Lalagyan na din po ni Mama ng kutsara. Si Mama ay akin din pinagtimpla. At ito na po yung mga mais con yelo. Merienda time na. Tawag mo na po, Mama. Si Mama po ay ready din na. <laughs> May merienda at mainit. Si Indong po ay nagme-merienda din. Pinagtimpla ko po iyan. Yeah. Sarap. Merienda po. Ako ay hindi nagmais con yelo. At for the diet naman.
Puro diet na.
<laughs> Tapos na po kaming magmerienda nila Mama. At narito po kami sa may duyan. Dito ang maginhawa sa labas. May tali. Mas maganda yung may tali po. Para hindi na bubuhatin at aakit sa hagdan. Kainita naman na ba? Pwede po si tatay. Ah. Pwede po si Talambo. Ay, saan ka galing? Wow!
A few inches later.
Yan po, at si Mama po yung nagwawalis na dito. Sibig na po yung mga nagtatrabaho. At winawalis po ni Mama yung mga nalaglag kanina dun sa taas. Maalikabok! Igala mo si Tala! Ito ko po ay aakyat. Titingnan ko kung hanggang saan yung naasinta po nila ngayong araw.
Makakuha na yan ha.
Bako nga po, mami. Yan, medyo struggle pag-akyat dahil dito sa kahoy. Na may paspasang pagwawalis. At bali, ito po ang nagawa ngayong araw. So, ito kahapon ay wala pa pong asintada. Wala pang mga hollow blocks. Ngayon po ay meron na. Hanggang doon po sa dulo, sa may labas po ng magiging terrace po namin. Tapos ay dito ay nadagdagan din ng dalawang patong ng hollow blocks.
Bali ngayon pong week ay isang skilled po yung pumasok ko, isang mason. Next week po ay pagdadalawahan na po nila dito. At may inasikaso lang po si Kuya Unad. Ako po'y pumupunta dito sa aking magiging kwarto. Finifeel ko kung ano ang ambience dito kapag ganitong hapon. Ito ang makikita ko pag golden hour. Oh, ganda ng view. Tapos po ay maginhawa. Kita sa puno ang hangin. No? Whew. Kapag ka po ayos na dito ang kwarto sa taas ay nakay maganda na laging tumambay. Maano dito sa akin at madami ang papasukan ng hangin dito ating kabilang side. Tapos po ay liwanag. Nakakatuwa. Ako'y sisilip din dito sa may magiging terrace po namin. Ito yung pintuan. Tala! Ayan po si Tala. Chicken banana. Chicken banana. Ay! Ako po ay bababa na rin. Oh, madami pa dito nangagkalat na materyales. Saka na po impisin kapag ka diyan ay maano na ang asintada, okay na. Pababa na. Malinis na ulit dito sa baba. Winalis na ni Mama. Dadating po ni Bibi. Ay, ay, ay!
Ba!
Chicken banana. Chicken. Alam na nga na yung chicken banana. <laughs>
Siya nga.
Paiktad-iktad yan pagka may chicken banana. Chicken banana. Natutuwa po si Lumber pag ginaganayo naman. Si Lumber pala tsaka si Titay nagpunta ng munisipyo kanina at nag-asikaso ng PSA. Ay si Lumber po, si Tala, ay kinuha ng isang babae doon sa office at pinagpasapasahan daw ito. Pinagpasapasahan ikaw doon. Ikaw ay mananakaw. Ha, nasama ka kung kani-kanino. Ha, ikaw pala hindi nangingilala doon. May din na po si Ate Chloe. Lalagay na si Tala dito sa kanyang stroller. Banana. Chicken hop. Para namang alimangoy at may laway na naman. Lalagay na natin sa stroller. Aba, nanggigigil, nanggigigil. Yeah. At nasa stroller na po. Gusto pala na inaandar. Pag hindi naandar, ay naiyak. <laughs> Naalagaan ng kanyang Ate Chloe. Uwi na. Uwi na po yan.